Hello, hello mga katigang. Costco time. Ano ngayon? June 22. Yung inaabangan ng anak ko na date kasi mag-open daw ang ano, ang round 1 sa Plaza Bonita, kaya pupunta kami doon. Hindi kami kakain dito. Ito yung binili namin. Palagi yan, tubig ng anak ko. Itong Starbucks na walang kamatayan. Ito, naka-menos ako kasi itong gusto niya. Ayaw niya yung ano, yung drumstick at saka yung pork ribs. Kasi mura lang ito. 4.99. <laughs> Ang laki-laki. At saka yung pamumog, kape na decaf, pamunas ng mukha, coffee mate at saka yung ano niya, yung walang kamatayan din na ano na sushi. Itong kinuha niya ngayon yung walang ano, walang tuna. Puro ano, puro salmon at saka yung regular na ano yan. Yung sinasabi ko, ando doon yung mga ano, mga sausawan niya yon sa ilalim, ayan. Nakatakpan nitong ano, itong label niya. Kaya ngayon, hindi na kami kakain dito. Pupunta na kami sa Plaza Bonita Westfield. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.